Guys, magandang umaga. Uwi tayo ngayon. Layo. Kaya tayo naka-helmet. Ah, lamig. Ulang kagabi. Medyo oras na ako umalis. Dito tayo ngayon sa Haduan Falls. Pakita ko sa inyo. Dito na tayo sa Bamban. Ayun yun, ano, yung bundok. Yung inaakyat nila. Ayan o. Yung bridge. Pababa. Tapos kanto na. Papasok na tayo dito sa ano, Bamban. Papunta na ng ano to. Um, gazebo. Ah. Dadaanan natin yung mataas na ano dun. Papuntang Haduan Falls. Dadaanan muna natin itong mga, mga maliliit na ahon dito. Pero dito sa patag na to, naglagay sila ng ahon kahit patag to dati. Tignan nyo. Patag yan dati. Ngayon, ginawa nilang ahon. Naglagay sila ng bagong daanan eh. Sa ilalim. Dapat yung taas, maglagay na lang sila ng ano, daanan sa uh, taas. Hindi na nila pinakialaman yung sa ilalim. Ginawa nila. Ay, ang hirap tuloy puma- umahon. Ay. Sige. Ayan o. Ayan tulay. So yung tulay dito. Ayan, tingnan yan. Taas ng konti. Taas ng konti. Mataas. Taas dito pa oh. Hindi ko alam kung saan papunta yun. Mga bagong daanan. Ito to, hindi ko rin alam kung saan papunta to. Pero dito, diretso tayo. Tara, let's go. Wala na yung ano dito. Ito yun o. Ayan. Ayan na yung itlog. Akyat na tayo dito sa taas na ano. Matagal dito ko mag-video dahil mataas to. Hindi pwedeng antay lang. Pag nasa taas na ako, um, video tayo. Sige. Yan. Oh, konti na lang. Wala nang nag-ano dito. Mga nagtatambay ng mga nagbabike.
Ito na kaya sila. Uh, nabot ako tanghali. Lumaki na yung ilong ko. Ay, malaki na pa talaga yun. Ha! Ay, naka. Okay. Ito, malapit na ako. Dito na tayo sa kanto ng ano. Aton si Kwako. Ay, si Kwako ba yun? Ay. Ay, Haduan pala, Haduan. Tapos, may nakita na ako nagbabike. Ay. Nandito pala sila sa tulay. Sa mahaba. Ito rin na mahaba. Tingnan nyo. Ayun pa yata sila. Oh. Pero muna muna sa akin. Ayan. Sige. Sila yung daanan dyan. Kaya umikot pa ako. Pero malapit lang. Ito na, nandito na tayo guys. Dire-diretso lang to. Tapos Aqua Planet na. Tapos, tapos na. Malapit na tayo. Aqua Planet. Ayan. Wala na nagbabike dito. Ay pa pala. Meron pa pala humabol sa akin. Ayan. Ngayon, didiretso tayo dito. Diretso lang, tapos liliko. Ano? Pababa na tayo. Medyo mataas lang yung daanan. Oh, kapawis ko. Tingnan nyo yung andito mga bundok. Oh, di ba? Ganda ng bundok dun, oh. Hindi ko alam kung ito yung daanan ba. Ito siguro yung daanan. Ah, bundok, oh. Nababa pa tayo. Ayan, dyan lang kami si, ni Charlie no, no, sa baba, oh. Oh, haba pala nito. Uy! Ano yun? Meron malambot. Hindi ko na lumusod pa ako. Wait lang, mamaya na akong video. Ayan. Diyan malayo-layo pa yung lalakarin natin. Pagtanungan ko si ate kanina, malayo-layo pa daw. Tsaka hindi pwede yung bike. Kasi malayo yung lalakarin. Tapos kailangan daw ng tour guide. Sigurado may bayad yung tour guide na yun. Tour guide na yun. Pero sabi ko saglit lang ako. Hindi naman ako magtatagal. Titingin-tingin lang ako. Video-video lang ako. Saglit. Parang dito, parang doon lang sa amin to eh. Gubat. Kailangan ko ng tour guide, di na. Dagdag bayad lang yun. Wala akong bayad eh. Entrance ata dito, isang daan. Pag nagpa-tour guide pa tayo, ubos ang pera natin. Sigurado ang bayad ng isang daan, ay three hundred o two fifty. O, sandaan din. Siguro. Daanan, no. Dadaanan yun.
Kapag nagtuloy-tuloy kayo nagbike dyan, pag di nyo pansin to, baka di na kayo umabot dun sa ano, falls. Na falls na kayo. Sa iba. Ay! So ito pala yung dadaanan natin. Itong matarik na to. Pababa daw yan eh. Ito, yung inakita natin kanina. Ito yung papasukan natin. Pababa dito? Wala nang bayad sa baba. Ah, may bayad ba doon? sixty dito sa taas, tapos one hundred. Magkano yung bayad sa baba?
Madami.
Marami? Baka maubos pera ko doon. Ano kaya to? Bata yung kausap ko dito. Oh. Panis. Madulas yung daanan daw dito eh. Kaya sabi, hindi kaya hindi ko dinala yung bike eh. Ha, bawal daw. Kasi madulas. Pag pupunta kayo dito, siguraduhin nyo may dala kayong tsinelas. Huh. Ayun na. Ay ko. Hindi ba? Hindi mo masakit. Ang gulo lang ako. Pero ang ganda ng daanan, oh. Dito lang. Pero doon sa taas. Ano? Malapit na tayo. Ah. Ih. Sakit din tuhod ko dun ah. Parang haba-haba pa yung lalakarin natin. Tingnan nyo yung sap. Oh, diba? Ito yun. Oh. Ganda. Anong oras na ba? Alas otso na. Umalis ako doon sa bahay, five. Dating ko dito, ano? eight. Ganda ng kubo nila, oh. Malapit yung daan dito. Nauwaw ko. Grabe layo na nilakad ko. Kung naglakad lang ako, kung kalahating oras siguro ako naglakad. Papunta dito paakyat. Huh? Ang ganda ng kubo. Oh. Pwede siguro kayo dito mag-stay. Staying siguro to. Ayan, tignan nyo, nag-stay siya. Oh. Diba? So siguro magdamag siguro sila dito. Ayan. Magdamag daw sila. Damag kayo. Hello po.
Sino po yung kasama niyo?
Ako lang po. Dito, dito lang po.
Saan po yung punta niyo? Ha?
Malayo pa po ba dito yung falls?
No, kaya lang bawal po pumasok sa falls.
Bawal pa po. Bakit po?
Oo, kasi umuulan, lumalakas yung yung tubig.
Ah, malakas po yung ano. Hanggang saan po ba yung ano kapag umulan? Hanggang saan yung tubig?
Umaabot hanggang dyan sa may kubo na yan.
Ay, ito. Dito po. Oh, malaki nga. Ano po yun? Magdamag na ulan o saglitan lang?
Kapag magdamag ng ulan, tignan mo, wasag.
Oo. Oh, malimlim nga. Dito. Stay. Pero dito pwede tayo. Dito. Iba na pa. Ang linis sa tubig oh. Hmm. Konting ulan lang. Yung sa amin, hindi man umuulan pero nag-iba yung kulay.
Dito po, kay King.
Ano po? Kayo po ba yung may-ari nito? Ah.
Ay,
<laughs> Hindi, napunta na po ako dito. Ako lang mag-isa.
Ha?
Titignan, tinignan ko lang po kung ano, uh, mayayaya ako yung mga barkada ko punta dito. Pero ba, hindi pa pwede ngayon. Tag-ulan pa kasi.
Inano na kasi ano ito eh, si Madam Wakwak, Vlogger.
Ah.
Dinonate na sa akin.
Dinonate na po sa inyo.
Kaya ayusin namin.
Uy, mga kubo na po yun. Ano po yung mga kubo na yan?
Ah, inirenta yan.
Ah, renta po.
O, kung meron matutulog, may kumpleto na yan. May kutsyon na, may ilaw na.
Ah. Magkano naman po yung ano dyan?
Ano yun ito? Five.
Five. five hundred po.
Ah, so yung five thousand five hundred.
<laughs> five hundred po.
Overnight
Overnight na po yun? Oh, pwede na.
Ha?
Over, overnight po yun?
Overnight.
Oh, pwede na.
Ito, babahagan ko na yan.
Hmm. Ganda oh.
Oh, kasi doon lang kusina eh.
Ah, so pwede po magluto dito?
Ha?
Pwede po magluto dito?
Oh, kaya ito kusina pag-iyawan.
Hmm. Ah, ito yun ang ganda.
Oo.
Ayun, mahaba. Kasi na mag-ihaw, no?
Oo. Kaya kusina yan.
Hindi kayo magdala ng ihaw nito.
Mm.
Isda, isda. Ang ganda ng mga halaman nyo, tita.
Isda, pag-ihaw ng ano. Mm. Yung mga alaman yan, ayusin. Ito namin.
Hmm. Ang ganda dito, guys. Pwede na punta dito. Pwede pa overnight. five hundred. Overnight. Yung entrance po, magkano po ba yung entrance dito?
Ha?
Entrance po.
Ah, yung entrance sa, saan entrance? Sa Punta Falls o dyan sa mga bahay na yan?
Hindi, dito papuntang falls po.
O, yung entrance fee nila dyan, halimbawa kung lima kayo, isang daan per head yun.
Mm. Doon na sa ano, entrance doon.
Tapos plus two hundred sa community na yun, bali seven hundred babayaran mo yun.
Committee.
Yun ang pinaka-entrance fee.
Ah.
Tapos may tour guide, kasi yung five hundred, mapupunta yun sa tour guide nyo. Tapos yung two hundred, mapupunta na yun sa community. Yung ginagamit naman kasi dun sa para sa community, in case na magka-emergency kami dito, dun kinukuha.
Ah. Ah, okay. Pwede, pwede. five hundred. Overnight.
Ganda naman ng ano dito, ang siya, no? Ayan. Ayan, ang ganda ng mga ano, ng mga halaman, no? Tapos ang ganda pa ng view dito. Try natin palipad ng ano dito, drone. Meron din po kami sapa doon sa amin.
Sapa?
Opo.
Saan kayo ba?
Sa Kapas po.
Ah, tapos, ano na yung bundok?
Hindi po, patag pa po yun.
Yung patag may sapa, pa- parang maraming alaman doon.
Ah, marami pong halaman doon. Kaso lang po,
Oo. Galing ako doon eh.
ano, marami nang pigiri sa taas, kaya yung kulay ng tubig, kahit di umulan, iba yung kulay. Kaya marami na nagtatapon talaga ng basura.
Eh, pagkang lalakas naman dito, hanggang level na lang. Dito lang dito, level.
Hmm.
Yan lang taas niya.
Ang ganda ng linaw ng tubig. Oh.
Ano yan? Ah, galing sa bundok yan, marumi yan.
Pero wala naman pong bahay-bahay sa taas.
Wala.
Alis na po ako. Salamat po. Ano po kasi ulit yung pangalan niyo? Dito?
Ha?
Ano po si ulit yung pangalan niyo?
Ah, Sonia. Madam Sonia.
Sonia po.
Ah, pag ano, i-ano mo dyan, ano, binmalang ko. I-ano mo dyan, hello, madam. Kung nandyan ka lang, madam, na na panood ka dyan, nandito ako, meron nag, ano dito, nagpipicture.
Ah.
Hello, Madam Wakwak. Hello, I love you.
Eh, Baboss ko rin po sa Facebook at saka sa YouTube ko.
Lunay. Oh, nakita mo, makikita na si Madam yan.
Ah. Kaya, ano, ano po ang pangalan niyo?
Sa ano? Marlon.
Ay, sama mo ko.
Hindi, okay lang po kahit. Ano po?
Ah, di mo na!
Marilu.
Marilo po. Oh, sige po.
Oo.
Alis na po ako.
Oh, thank you. Ah. Ingat ka na lang, no?
Sige po. Sige po. Ayan, maglalakad pa tayo. Pababa eh. Tsaka ay packet muna papunta sa taas. Tapos pababa. Kaso lang yung bike natin mabigat. Sigurado, mahirapan na naman tayo. Kaya let's go. <laughs> Pagod ako. Wala pa tayo sa kalahati. Bakit pa lang ako? Ayun. Si Tita Sonia dito. Sa... Mamaya lang ako mag-explain. Dito pa rin yung bata. Binantayan niya yung bike ko. Ay. Pagod ako, bata. Binantayan mo talaga yung bike ko ah. Hindi malakas ang hangin. Hindi na kaya na. Dahil malakas ang hangin. Ay, mali pala. <laughs> Dahil baba. Dahil baba na tayo, hindi na tayo mahihirapan. Ito yun ano. Aqua Planet. Ay. Shoutout nga pala sa kaklase ko kanina. Nakita niya ako. Si Ranel. Uwi siya, galing trabaho. Matutulog.